Sa edad na dose anyos, maagang namulat sa mga bisyo ang ngayon twenty-two anyos na si Adrian. Nagtuloy-tuloy raw ito hanggang sa siya maging labing-sais anyos. Halos wala na raw patutunguhan ang kanyang buhay noon hanggang sa mapabilang siya sa isang grupo at dito nabigyan siya ng pag-asa na magbagong buhay.
Sa akin po ano, talagang magulo po yung buhay ko nun eh. Hindi pa po ako kasali. Ang dami ko rin pong bisyo nun. At sa inaakay na lang po ako ng kababata ko na sumali. Sabi niya madaming maitutulong, legal, lahat kayang baguhin. Kaya, ayun po, sumali po ako.
Ganito rin ang kanyang kasamahan sa grupo na si Dan Pril.
Tapos parang nag-connect-connect lang po dito sa Pine City chapter ng S ng S I A S I. Tapos, ah, dahil po kay Sir Jason nabuo po tong grupo na to for para sa amin rin po, sa mga member na gustong mag-rap at matuto pa po.
Sa halos limang dekada ng pagkakatatag ng grupo, hindi lang samahan ang kanilang nabuo, kundi maging ang pag-asa sa kanilang bawat miyembro.
Ini-encourage namin yung mga members na uh, mag-participate sa mga gaya nito um, para hindi lang sa mabago yung yung image namin dati na puro uh, alam niyo na yung uh, bad image dati. So kagaya yun, encourage namin yung mga um, members namin na mag-participate kagaya nito.
Pero sa kabila ng layuning ito ng grupo, hindi maiwasang makatanggap sila ng negatibong komento mula sa iba.
Uh, anong nakukuha nyo dyan? Pero yun nga, um, ang ginagawa po namin, nag, um, nagkiki-partner kami sa iba't ibang grupo para makatulong din sa community. Yun yung uh, ginagawa namin. In-encourage din namin yung mga members namin na mag-participate sa gaya, gaya ng mga ganitong event.
Kaya naman para patunayan ang kanilang layuning magbigay inspirasyon sa mga kabataan, isang kanta ang isinulat ng grupo. Tungkol ito sa pagkilala sa pagmamahal ng mga lolo't lola sa kanilang mga apo. Ayon sa ilang mga miyembrong pinalaki ng kanilang mga lolo't lola, wala raw makakapantay sa pagmamahal at pag-aaruga ng mga ito sa kanila.
Bali yung ginawa ko pong sulat talagang para sa kanila. Kung paano po nila ako pinalaki, ganun. Kung paano nila ako ginabayan. May mga payo ako minsan na hindi nasusunod sa kanila pero alam naman na nila yun na mahal na mahal ko sila.
Talagang kung paano po sila mag-alaga ng bata noon. So, na-feel rin po namin kasi mga lola at lolo namin, mahal na mahal pa kami.
Eto kasi, mas maganda i-google nila dito yung, kumbaga, gagawin nilang obra, kanta. Kasi kaysa i-google nila sa alak or bisyo, mas maganda i-google nila yung emotions nila sa pagsusulat ng kanta. That's what it is, para makagawa ka ng rap.
And you put some beat, instrumental, okay na yan.
Binubuo pa ng grupo ang kanta na kanilang ipipresenta sa lungsod sa darating na ikalabing tatlo ng Setyembre at umaasa silang magsisilbing inspirasyon ito sa iba pang mga kabataan. Vanessa Bugtong, R N G News.